Plus pa. Oh, almost
So, ito na yung daan papunta sa Tinuy an Falls. Una.
In 300 meters, turn left.
Oh, turn left daw.
300 meters.
So, guys, yan.
Malapit na, ang lamig-lamig na.
Malamig na, nararamdaman na namin yung lamig. Ayun.
Turn left.
Turn left daw. So, kung nagamit pa rin kami ng ano, Google Map. Left dito. Ano? Ah, ito na.
Ah.
Ah, eto na. Alright. <laughs> Excited to see.
Kinsa po na nag-operate sa Google Map, no?
Di, sa ano, sa Google.
Wala, di naman siya kapareho na to, te, taga bukid.
Ay, wow! Sorry, Lai, taga syudad ka.
Oh, yeah.
Dugo sa. Asa may dugo?
So, ang dami-daming mga puno, guys. So, sa mga nakapunta na dito, Tinuy an Falls.
Background music.
Let's see.
Ay, man, sa dali, kay diretso-diretso man na mag-edit.
<laughs>
May kapoy.
Pati kapkat, kapkat nga watermark, di kwaon.
Para at least kapuyan na. Dati, hawd ko maghilig ko edit-edit, kadugayan, kapuyan ako sa edit. Same man lang gyapon. Kung mananaw, mananaw. So, may entrance ba dito? Eto na guys, malapit na. Alright, we're actually here at Tinuy an Falls. Stop over.
Oh no, take a picture. No.
Punong isa, take a picture sa ako dira, di.
so, May mga ano.
Kung mag-picture sa ta diri sa Tinuy an Falls.
Logbook. Alright, so mag-logbook muna kami dito. Hi.
Okay, mag-picture ta diri.
Alright, mag-picture din kami sa ano.
Ayaw, sige, gluhaglong. Punta karon.
Vlogging, wow!
So guys, malapit na kami sa
Aming pupuntahan.
Tinuy an Falls. So, nagkaguot-guot jud mi sa among sakyanan.
Seven-seater na, pero
Pero let's see kung sulit ba yung hago namo karon. Asa man si Jai Jai? Pakita, Jai. Ayan. So guys, we're excited.
Si Mama, Ate, pakita si Mama sa ilang hire ba na siya og siyang babuyan na rumbuban.
Ayan, nag-hire na siya og mga abubot. <laughs> So let's see guys kung talagang ano siya, mawala ang among kakapoy. <laughs> Kasi ang travel namin is 6 hours.
Almost.
Ano, anong oras tayo umalis?
Alas 6 dito sa 5.
6 o'clock. Anong oras ngayon? Anong oras ngayon?
Alas 6 sa Tagum.
10:25.
Dito sa
So almost 4 hours. 5 hours?
5 hours.
Oh, 5 hours.
So 5 hours na yung travel namin papunta dito. Mula sa amin, sa Maco, Tagum, and then dito sa Tinuy an Falls. So almost 5 hours na kami. So pakita ko sa inyo yung daan. Kasi maganda din yung daan eh. Malamig.
Almost 6.
So, mao ni ang entrance sa Tinuy an Falls, guys. May mga binebenta dyan. Ito yung ano namin, yung mga kasama namin. So, kailangan namin mag-logbook dito.
Uy! Malibre ka.
Te, may entrance ba?
Meron.
Pila?
Ay, sa baba lang, sir.
Ah, so dito, ano lang dito?
Dito registered.
Ah, registration lang. Lahat kami?
Ah, wag lang isali yung mga bata.
Ah, wag lang isali yung mga bata.
Balik ka din sila sa ano.
Mga adult.
Te, daghan pag mga ano dire, daghan naga
Ay, vlogger, vlogger.
ay, daghan pag nagani dire?
Yes, sir. Daghan ang nag-ano mo.
Every day?
Ato bang like kay vlogger yan para masikat kita.
Ayan, sige, sige.
Ikaw kay gwapo.
<laughs> Ma'am, nganong kailangan man mag-logbook?
Hi, welcome to
Para mabalaan kung pila ka tao ang ma-identify.
Ma-identify kung panahon nga na-disgrasya ang sakyanan, plate number o mga pangalan.
Ah, okay. So, yun pala yung purpose. Doon naman sa baba entrance. Bilang entrance ito?
55 per head.
55. Per head, ang bata.
7 below, murag wala bayad.
Ay, salamat. 7, 7, 6. So, free na. <laughs> Sige, logbook mo mo.
Oh, logbook mo.
So, ito yung mga souvenirs.
May panulat na lang daan.
Okay rin yung kababag yung sakyanan?
Pwede po i-kuan lang nato, sir.
Ah, sige, sige. Ayusin ko lang.
Pero kung murag kaya ra man wala na, chinilas mo ha.
Ah, kaya raman nila.
Morning.
Kugos ko.
So, naana, miss.
Daddy, kugos ko.
Ha?
Eh.
So, ito na yung Tinuy an Falls. Ah. Ah, wait. So, meron pa din sa kanya.
Daddy!
So, yun, yung mga anak ko, ipang sapot.
Daddy, ako na. Daddy, so I love you too.
<laughs>
I love you too, Daddy.
I love you. Oh, ay, pagsigbabadlong.
Okay.
So, naa na mi sa Tinuy an Falls. Dahil na.
Daddy, bitch, be yun eh.
So, eto na yung loob ng Tinuy an Falls. So, 55 per head. Pero yung bata, 7 years old below, free lang siya.
Daddy, I want.
So, maghahanap kami ng cottage dito.
Daddy, Daddy.
Ihi ka? Tara.
So, diri kami nga cottage. Pila ganing cottage diri?
3:30 do.
3:30. So, sabi ng mama, 3 hours kami magstay dito.
Request.
<laughs> Requested by my mom. 3 hours kami. Ang buti, nadala na ba?
Naa na di, perfect
So, yun, magluto kami dito, guys. I-spend namin yung moments namin dito sa Tinuy an Falls. Kasi ang layo-layo talaga. Almost 6 hours yung biyahe namin bago kami nakarating dito. Pero sulit yun. Ay, 5 hours lang ba? 5 hours lang pala. <laughs> So thank you guys for watching. I-enjoy muna namin yung lugar. At least nakita nyo na yung Tinuy an Falls. Dito sa Surigao, sa Bislig.
Kanang hangin. Ha?
Ngara, ngara
Kami nagpalupalupad.
Mami.
Itawag ta ka.
Mami.
Kami nasa.
Guys.
Dili lagi ka mabo.
Yeah. Oh my goodness. Yeah. My goodness.
Hi guys. Uy, baliktad.
Pwede, Lingkod.
Gunit ma.
Go! 4 to 5 feet.